So, ang makukuha na lang natin magkano na lang. Tapos pupunta kayo doon sa mga ah, luho natin na mas mamahaling ah, mga gamit. So, ang punto ko dito, no, yung mga katulad nga niyan nila, ng mga mayayaman na, na nagpapayaman pa, di ba? Ang hirap eh. Dahil tayo, wala tayong kakayanan sa lahat. Na bibili tayo ng mga mamahaling ah, pagkain, mahaling sa restaurant, di ba? So wala tayong kakayanan bumili sa mga ganon. So sila yung mga mayayaman, mayayaman na pero pinapasok pa ang politiko. So ano na mangyayari, no? Ginagamit nila yung pagkapolitiko nila doon sa kanilang business. Ito ang matindi, no? Ah, public servant ka pero may business ka na ubod ng mahal ng mga bilihin mo. So, anong klaseng ah, public servant ka? Dapat man lang public servant ka pero sana naman ginagamit mo yung ah, pagiging public servant mo. Ah, unahin mo doon sa business mo na huwag mo naman masyadong taasan yung mga presyo. Hindi ka ano eh, parang hindi ka nagiging even o hindi ka nagiging patas doon sa ano, alam mo yon, sa mga kakumpetensya mo. Masyado kang mataas pero hindi mo naiisip na may kompetensya ka na mas mababa doon sa mga paninda mo. So yun lang sa akin, no. Ah, sana naging makatao sila sa kanilang business. Nagbi-business sila pero parang sarili lang nila yung ah, sarili lang nila yung ano iniisip nila. Para ano pa yung nagiging nakapasok ka sa public servant, no? Nakapasok ka sa politiko. Tapos sobrang mahal mo maningil sa mga paninda mo or sa mga business mo. So sana para naman na maging ika-asenso din ng tao, 'di ba? Na gusto mo ring tumulong. Sa akin sana ano, kung may business ka, babaan mo, especially sa supermarket, masyadong mataas. So ano na lang ang nangyayari? Ano na lang nangyayari sa mga supermarket mo, 'di ba bagsak? Dahil nga walang tumatangkilik. Kahit mga mayayaman walang bumibili sa'yo dahil sobrang taas mo magsingil or so, sobrang mahal, sobrang taas mo magbenta ng produkto.
So, yun lang, no? Sana maisip ng, uh, ng taong mayayaman na to na pumasok sa politiko, at the same time may business siya. So sabat dapat kasi hindi na sinasama yung politiko sa business nila. Dapat business is business, politiko is politiko, or politics is politics. Sana ganun, no? At uh, kung pumasok ka na sa politiko, ang ibig sabihin kasi public servant ka. So ibig sabihin, ah, uh, total meron ka naman business, dinamay mo na yung business mo sa pagiging politiko mo, eh maging public servant ka na lang, no? Ah, uh, man lang. I mean, uh, maging ano ka, uh, maging uh, maging matulungin ka na lang din sa tao sa pamamagitan ng pagbababa mo ng presyo mo sa yung mga business establishment, no? Especially yung number one kasi yung supermarket. Kung yun ang naiisip mo na ibaba mo, no, baka sakaling tangkilikin ka ng tao, kahit mga mayayaman, papasukin ka. Maging makamasa ka sana, hindi yung maging high-end ka na okay lang sa'yo na kahit walang tao yung mga tindahan mo, walang tao yung supermarket mo, okay lang sa'yo. Kahit magkandalugi-lugi ka, basta walang taong pumupuntang mga hampas lupa o mga mahihirap o mga squatter na makikita mo nakatsinelas, nakasapa, nakasando, papasok sa supermarket mo. Ayaw mo nun, alam ko eh. Kaya ang mahal mo magbenta dahil yung mga tao na yun walang kakayanan bumili doon sa supermarket mo, no? So ayoko nang magbanggit kung sino man tong politiko na to, politika na to. Ah, sana ah, makarating sa'yo. Pero karapatan ko to na mag-suggest, no? O, humihingi din ako ng paumanhin kung may kung may tinamaan man kung sinong tao, no? Ah, pero karapatan ko to magsalita alang-alang sa mga tao na, na makakapanood nito, na magkaroon sila ng mindset nila na tama yung sinasabi ko, na may punto yung sinasabi ko. Okay, again, yun na lang po. Magandang magandang umaga. This is uh, K-Riders, mga ka-riders, para sa inyong lahat to. Para sa mga madla, uh, nais ko lang sana humingi sa inyo ng konting suporta na mag-like and share naman and subscribe naman sa aking uh, munting channel. This is K-Riders. Mga ka-riders, good morning sa inyong lahat. Maraming salamat.